Ayon sa librong Testament of Solomon, habang itinatayo ni Haring Solomon ang unang templo ng Jerusalem, ay misteryosong nanghina at sumama ang pakiramdam ng isa sa pangunahing mason. At matapos taimtim na magdasal ng dakilang hari para sa kasagutan sa problemang kanyang kinakaharap, ay bumisita sa kanya ang archangel na si Michael at binigyan ang hari ng isang singsing na may marka o seal ng dakilang lumikha na nagbigay sa kanya ng kakayahan upang mapasunod ang mga demons at spirits. Gamit ang kapangyarihan ng singsing ay tinawag niya ang demonyo na gumagambala sa kanyang stonemason at sa takot ay isiniwalat sa kanya ng kampo ng kadiliman na siya nga ang dahilan ng panghihina ng kaawa-awang tagalingkod ng hari. Matapos nito, sa tulong na rin ng kapangyarihang ipinagkaloob kay Solomon, ay sapilitan niyang tinawag ang iba't ibang demonyo upang makakuha ng mga impormasyon tungkol sa kanilang pangalan, kakayanan, mga senyales ng kanilang presensya sa mundo, mga konstelasyon na kanilang inirerepresenta, mahikang pangontra sa mga sakit na kanilang dala, at ang mga individual na anghel na kanilang kinatatakutan. At dahil na rin sa kapangyarihan ng singsing na mapasunod ang mga kampon ng kadiliman, ay minabuti ng dakilang hari na utusan ang mga ito na tumulong sa pagpapatayo ng templo upang mas tumibay at mapabilis ang proseso nito. Nasa nasabing libro din ang paglalarawan ng interaksyon ni Haring Solomon sa iba't ibang kampon ng kadiliman. Isinasaad din sa libro kung paanong unti-unting nawala ang pananampalataya ng hari sa Panginoon sa tulong ng kanyang mga kabiyak na sumasamba sa iba't ibang Diyos. Dahil na rin dito ay nagpasya ang dakilang lumikha na bawiin ang makapangyarihang singsing sa tulong ng isang anghel na may itsura ng isang leon, at agad din pinatawan ng Panginoon ng parusang exile si Haring Solomon. Bagamat naibalik din naman sa hari ang kanyang kaharian matapos niyang magsisi at humingi ng tawad sa dakilang lumikha, ay hindi na ibinalik sa kanya ang makapangyarihang singsing na nag-ugat din sa iba't ibang alamat kung saan na nga ba dinala ng nasabing anghel. Isa na dito ay ang kwentong matapos kunin ng anghel na may itsura ng isang leon ang mahiwagang singsing sa hari, ay inilaglag nito ang Seal of Solomon sa ilog ng Nile na nakuha naman umano ng isang mangingisda matapos nitong mahuli ang isda na lumunok sa makapangyarihang singsing. Kung hindi mo pa kilala si Haring Solomon, siya ay isa sa pinakakilala at hinahangaang karakter sa Biblia. Nakilala din ng mga Muslim bilang si Sulaiman. Bukod sa kanyang debosyon sa Panginoon, hindi din matatawaran ang kanyang angking lawak ng kaisipan at katalinuhan para pamunuan ang kanyang mga nasasakupan. Disclaimer lamang na ang iyong narinig at napanood sa bidyong ito ay hindi nanggaling sa Biblia. Kaya naman kung ikaw ay naghahanap ng accurate na interpretasyon at aral tungkol sa anumang relihiyon, ay pinakikiusapan kita na makinig lamang sa isang Bible scholar o kaya naman ay sa isang pari o mga kaparehong propesyon. Kung nagustuhan mo ang bidyong ito ay iniimbitahan kitang mag-subscribe sa aking channel at mag-iwan na rin ng like at comment para sa iyong opinion. Maraming salamat sa panonood.